The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Maganda po, uh, pinag-uusapan natin kasi Bre, uh, Ted at Chano, yung uh, buhay ni David. Ano sikreto ng buhay na tong isang humble na isa lang, uh, uh, kumbaga sa mata ng modern day, pipitsugin lang to. Humble na isang pastol, pastol, uh, isa pong uh, shepherd, to becoming one of the most powerful man in the planet. Ano po ba yung sikreto niya? Kahapon, napag-usapan natin yung pagpili sa kanya ng Diyos, handpicked by God. Okay, nasusunod na hari. Kaya sabi natin, tingnan natin yung puso, wag lang yung paglabas na anyo. Dito na tayo ngayon sa pamosong parte ng buhay ni David. Of course, kilala natin to, si David, at yung paghaharap nila ng higanteng si Goliath. Dalawang araw natin ito itatakel, pero simulan natin ngayon. May gyerang nagaganap sa pagitan ng mga Philistine at Israel. Tama ha? Thousands of years, magkaaway na to hanggang ngayon. <laughs> Magkaaway pa rin yun hanggang ngayon sa Israel. Magkaharap yung dalawang pangkat sa isang burol nung time na yun sa Soko. For forty days, naghahamon tong uh, higante na to, yung uh, kampo ng Philistine. At ang sinasabi lang niya, ilabas niyo yung champion niyo, yung kampiyon niyo. Pag natalo niya ako, okay, magiging alipin kami sa inyo. Pero pag natalo ko yung kampiyon niyo, lahat kayo, magiging alipin ko kayo lahat at ng mga Paliste- Pilisteo. So nung marinig to ni Haring Saul na nandun sa kabilang uh, kampo at ng mga Israelita, nanghina ang kanilang loob at sila'y natakot kasi nine feet halos tong si Goliath, napakalaki ng katawan, well uh, equipped sa giyera. So sino pang tatapat mo doon kung ganong higante yung ka- kampiyon nila? So pinanghinaan daw po sila ng loob at natakot. So maaaring ikaw, hindi physical na higante ang kinakaharap mo ngayon, pero ano yung nagdudulot ba sa'yo ng takot ngayon? Ano yung nagiging sanhi ng panghihina ng loob mo? Ano ba yan? Physical ba yan? May sakit? May kinakalabang cancer? Ano ba? Kahirapan bang uh, material or pinansyal? Ano yung nagpapahina ng loob mo? O maaaring mental, meron kang depression at uh, iba't ibang uh, hamon na tong mundo na to. Minsan ba gusto mo nang sukuan at talikuran na lang tong higante na to? O sige na, patayin mo na lang ako. Makita natin sa isang banda habang nangyayari yon, very short lang po ito. Iniutusan naman ni Jesse, yung tatay ni David, o anak, dalhin mo nga itong limang salop ng trigo, sampung tinapay sa mga kapatid mo na nasa giyera. Kaya ginawa ni David, kinaumagahan, in-endorse niya sa isang kaibigan yung mga tupa na inaalagaan niya, maaga daw siyang bumangon, and then nagpunta ron sa laban para dalhin yung uh, uh, tinapay, saka yung pinapadala ng tatay. Bago po nagka-oportunidad si David na harapin ng Goliath, siya po ay isang faithful na anak sa kanyang mga magulang.
Siya po isang matapat na pastol, shepherd sa kanyang ginagawa. Siya isang matapat na tagahatid ng tinapay sa kanyang mga kuya sa giyera. Hindi niya alam na mayroong malaking purpose pala nakaabang sa kanya na mangyayari. Hindi niya alam na may papagawa sa kanya ang Diyos na magiging tatak na throughout history. Ano po ang sinasabi ko rito? Just be faithful kung ano po yung iniatas sa iyo ngayon ni Lord. Sabi sa Lucas sixteen ten, ang taong mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapapagkatiwalaan din sa malalaking bagay. Ang taong madaya sa maliit na bagay ay magiging madaya rin sa malalaking bagay. Ang ganda po na to, the key to success is not fruitfulness, but faithfulness. Huwag tayo yung may jackpot mentality. Huwag tayo yung gusto mo agad yung koral na babuyan. Mapagkakatiwalaan ka ba namin, Jen Jen, sa maliit na bagay na, na ipagkakatiwala ng mga Happy Anonymous natin, maaaring pambili ng ilang pirasong kahoy, biik, hindi namin alam. Okay? Gagawin piggery yan ni Lord kung makita ni Lord na, okay, faithful ka sa kukonting biik, i-entrust kita ng mga libo-libong biik. Ikaw na taxi driver, nakapulot ka ng pitaka na may laman lang isang libo. Ninenok mo ba or ibinalik mo? Because the Lord will test us kung tayo po ba ay faithful. Ikaw na ngayon na may asawa, are you gonna be a faithful husband, a faithful wife, a faithful child? Be faithful in small things because God will entrust you with bigger things. Kaya kanina sabi ni Ted, gaano kaya kasinsero tong si Jen Jen sa pag-ahon sa kahirapan? Kasi we will entrust her with small things. Tingnan natin sa mga susunod na kabanata because we've seen it over and over. Yung mga tao pong napagkatiwalaan ng maliit na bagay ay pinagkatiwalaan ng Diyos sa mas malaking bagay. Again, the key is not fruitfulness, but faithfulness. Pag faithful ka, darating ang fruitfulness. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa buhay ni David. Siya lang ay ginagawa ang gam-, ginagampanan ng kanyang tungkulin bilang, uh, faithful na anak, matapat na anak, masunurin. Hindi siya naiinggit sa mga kuya niya na malalaki katawan at sundalo. Hindi siya naiinggit bakit siya nagpapastol lamang ng tupa. But Lord, si David ay isang faithful kung ano ang nakaatang sa kanya ng mga panahon na yon. So Lord, help us to be faithful kung ano man ginagawa namin ngayon. Huwag kami mag-aspire na sobrang big time mentality kahit na madaliin ang proseso at hindi na-develop ang character, yung muscle of character to handle bigger things. Kaya nga Lord, yung mga tumatama sa mga loto, sa sugal, hindi nagwawagi kasi hindi na-develop yung character of perseverance and hard work. Kaya Lord, tulungan nyo kami na maging faithful in the small things because you're gonna entrust us with bigger things. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.